Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ng Live Now Inspiration. Uh, pahayag ito ni uh, Majority Floor Leader Congressman Sandro Marcos tungkol sa na-approve na twenty twenty-six national budget. Congressman Sandro Marcos, twenty twenty-six budget, kapakanan ng taong bayan ang prioridad. Wow, ang galing! <laughs> Dinipensahan ni House Majority Leader Sandro Marcos ang panukalang six point seven trilyong pambansang budget para sa twenty twenty-six na aniya ay maingat na sinuri. Ah, parang tatay din niya. Kasi last year sabi niya, I reviewed, analyzed four thousand fifty-seven pages of the twenty twenty-five G A A. O ito ngayon, ganyan din daw. Maingat na sinuri at pinag-aralan upang masiguro na tumutugon ito sa pangangailangan ng bansa. Galing. Ayon kay Marcos, inilaan ang pondo sa mga prioridad na sektor tulad ng edukasyon at serbisyong panlipunan habang tiniyak na may transparency sa buong proseso. <laughs> Transparency sa inyong mga mata. Uh, sabi niya, ito ay resulta ng buwang-buwang pagsusuri at pagkakaisa upang makabuo ng budget na tunay na makakatulong sa bawat Pilipino. <laughs> Really? O makakatulong sa mga namumuno lang? O ano ba? Happy ba ang sambayanang Pilipino sa nangyayari ngayon? Hindi ba kaliwat kanan ng mga rally? Mga artista galit na. Si Asia's Songbird of Asia, Regine Velasquez, nagpahayag na bakit ako magbabayad ng buwis ang taas-taas? Halos kalahati sa aking kinikita. Eh wala namang tunay na serbisyo ang binabalik nyo sa taong bayan. Salamat po, Ma'am Regine Velasquez, at nagsasalita kayo. Pinuri din ni Sandro ang mga ahensya ng gobyerno, miyembro ng Kamara at mga tagamasid mula sa media at civil society groups sa kanilang kooperasyon at malasakit para sa katapatan sa proseso. Oh, sabi niya, kapag nagtutulungan tayo ng may disiplina at katapatan, mas napapalapit tayo sa layuning maitaguyod ang kapakanan ng bawat Pilipino. O, tingnan natin ang reaksyon ng taong bayan.
Honorable Sandro Marcos, sana may staff kayo tagatingin dito sa People Who Reacted. Every time na nagsasalita kayo at naipopost sa social media para malaman nyo ang pulso ng taong bayan. Salita kayo ng salita, hindi nyo naman nararamdaman ang galit ng taong bayan sa inyo. Pinagtatawanan kayo. O ito, people who reacted. nineteen thousand people who reacted. seventeen thousand tumatawa, five hundred twenty-six galit. five hundred thirty-one lang ang nag-like sa kanyang pahayag. Anong ibig sabihin? Halos ninety-nine percent tinatawanan po kayo, Honorable Sandro Marcos. Hindi kayo pinapaniwalaan ng netizens. Pinag-aralan ko no, masusi, prioridad ang taong bayan. Oh, basa tayo sa mga comments. <laughs> Adrian Pascual, Charis. Hmm. In him, Victor Linel, tell that to the crooks. Vilma Rubio, narito na naman po kami, patawarin kayo ng Diyos. <laughs> Benden Mendoza, how to protect their money makers. Vicky Soriano, ganyan na ganyan ang sinabi ng tatay niya. Binasa daw lahat at binusisi, pero malala pala ang mga blankong papel at insertion. I think in Cebu, uh, gathering of lawyers. So, I'll give you a run of your money. I reviewed, analyzed four thousand fifty-seven pages of the twenty twenty-five G A A and I have not seen any blank pages. Pinag-aralan ko, pinirmahan ko. Oh, pinirmahan, anong nangyari? The most corrupt budget in our nation's history. Tapos sasabihin pa ngayon, wala siyang kinalaman sa korupsyon. <laughs> Tell it to the Marines. Oh. Again, magpasalamat ako palagi kay former uh, Justice Antonio Carpio ng Supreme Court. Kaya sabi niya, may pananagutan ang Pangulo sa pinirmahan niyang budget twenty twenty-five. Ma- mas malala ang korupsyon ngayon, Marcos Junior na administration kumpara nung Marcos Senior. Yon ang pahayag ng <laughs> Supreme Court Justice Carpio. Oh. Tapos ngayon, pinag-aralan daw maigi. Oh, ito, mayroong botohan sa Kongreso, yung unprogrammed funds.
Umaabot ata ng two hundred thirty billion. May mga kongresistang matitino na ayaw. Huwag tayong maglagay ng unprogrammed. I-zero dapat yan. Anong nangyari? Talo yung mga matitino. Bakit nagsingit na naman sila ng two hundred thirty billion unprogrammed funds? Walang klaro. Kaya tayo nagkakaloko-loko itong budget natin dahil sa mga unprogrammed funds. Saba, Congressman Leviste, isang matino. Nananawagan siya yung D P W H budget for twenty twenty-six. Ang daming kickbacks dyan dahil overprice yung mga computation ng D P W H. Pwede ba ibaba natin ang computation ng mga presyo ng materials para maiwasan ang kickbacks? Wala, hindi nila pinakinggan yung batang kongresista. Inapprove pa rin nila ang D P W H budget na overprice ang mga materials. Ano? Transparency, prioridad. Si Secretary Vince Dizon, imbes na nakakabilib na yung kanyang kasibagan, sabi niya wala daw siyang magawa. <coughs> Hindi na daw niya baguhin yung mga overpriced projects <laughs> ng D P W H. Next year na lang daw. Ay nako. God save the Philippines. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Uh, nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po natin sa tribo. Uh, namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tahanan. Panoorin nyo ang video na ito.
So, mag-atop si Uncle sa iyang balay. So, ipangnaog ang daot na yero.
Oh, karon human na gyud og atop si uncle. So nindot na gid kayo oh. Kay nahuman na gyud og atop ang iyang balay.
Ah! Ay, katop na gyud.
Salamat sa tao nga nag-sponsor nga gitahasan sa atong labaw makagagahom nga Ginoo nga dili ko tuluan ni karong panang ato.
Oh, so maayo na gid imong atop call. So dili na gid katuluan.
Maayong daghang pang mga katuigan nga imong maabutan para sa dangdom sa hinabang. Hinaot ko, sir, nga daghan pa imong mahinabangan nga sama kanako. Salamat sa Ginoo.
O sige ko, salamat pod.